Duday, anong na? Adali na baga ang Valentine's Day. Mm, dahil ka pa naman nag-aabot. Oh, nag-ano na ako, nagbarakal na ako ki barakal na ako ki sabon. Tangani ano, tangani may maglabalabahan kitang duwa. Duday, dararahan na subado mo dito. Nagbakal na akong ano, ah, mga sabon iyo. Tapos subunay tabi, Duday. Tig for sale ko na sana oh, Duday. Tig for sale ko na sana ta. Ano man ang maginibo ko, wara ka pa. Masasayang kung maging manok ito. Mawara man sana ito digdi sa muya. Mm, nagbakal naman pati ako ki tinapay, Duday, oh. Magtinap magbakal na akong tinapay. Ta baka mag-abot kang gutumonon, at least may tinapay lamang digdi oh. Oh, ika na sana ang wara, Duday. At syempre nag pag may tinapay, igwa man na kape. Nagbakal na akong kape oh. Arin digdi ang gusto mo? Nescafe original. Tangani kita sa nang duwa ang original. O kopi kong brown na medyo mapait-pait pero masiram, mamis. O ining mocha na chocolate, mamis man siya. Yeah, masiram man ang dutdutan baga duman sa tinapay na tigpailing ko sa imo. O, o ining blanca na ayos sa creamy, ayos sa tamis, ayos man sa pait. O, ayan. O, ni maiyo man. O, ano gusto mo? Magatas ka na sa nalugo, Duday. Tangani naman na mas ah, magputi ka lalo. Ba't maputi unong ka baga di, Duday? O, gusto mo ining kape na durog, ano, ini talaga kapeng matapang. So, kaya ba kitang ipaglaban? O, di, adi. Magayon na mga ano-ano di, mga taramon, Duday, na araniyo na lamang ang Valentine's. O, kung naguli ka na baga, maduman ko ta kita sa park baga. So, may ilaw na kahoy, oh. Madara na kita ng mga chichirya digdi, oh. Ning chichirya, kung arin digdi. Or gusto mo uning ano, bik o kung gusto mo ining bikrat. Ayan, oh, bikrat. Ay, sorry, bikat. Bikat palan, bako bikrat. <laughs> Oh, kuning gusto mo ano, pat Piattos. Oh, ano yung gusto mo, maguli ka na, Duday. Arani na baga ang Valentine's Day. Kumusta man ako? Ano? Di ta ka man pasiraong ki asin. Taigwa man kalit kita digdi o ki mga frozen digdi sa sa ref. Kung gusto mo, lutuan ta ka pa ki bihon. Tangani, ah, di ka magutuman digdi sa ko. Kaya Duday, mala arani na ang Valentine's Day. May nakatagaman na ako sa imong Christmas tree. Oh, ni oh. Sa pinto. Ay, ay di, bago pala <laughs> Christmas tree. Pag Valentine's Day balan, Duday, burak adi. Igwa na ako digdi mga burak itong tungaw. Talagang pinaghandaan ta ka na iyo. Maguli ka na, tadakulo na ko digding timo-timuon. Oh. Dakulo na timuon, wara ka. Dahil man kita digdi masira ki Dai man kita digdi, Duday, masira ki dilata. Iyo, pa siraon ta ka manok, ta dakulo na ko digdi manok. Iyo, Duday. Uli na ta, paano man ako, oh, sulo-sulo pati akong nagiiling ki T V, oh. Oh, sulo-sulo akong nagiiling ki T V. Iyo, uli na, Duday. Nakukulugan na talaga ako, uli na. Iyo.